Isinalaysay ng matandang si Matthew kung paano ang isang simpleng bakasyon sa Rio ay humantong sa gabi-gabing tukso, pagkakasala at pagsisisi. Nagsimula ito nang ang kanyang best friend na si Victor ay naglabas ng sama ng loob dahil sa sakit ng ulo na dulot ng kanyang divorce. Giit ni Matthew na siguradong malilimutan ng kaibigan ang kanyang mga problema kapag makarating na sila sa Rio. Tugon naman ni Victor na kung hindi dahil sa kanyang anak ay hindi siya sasama sa bakasyon. Samantala, si Matthew ay may hinaharap din na problema sa kanyang asawa. Ang kanyang misis na si Karen ay umiiyak gabi-gabi, ngunit ayaw naman itong sabihin sa kanya kung ano ang problema. Kinabukasan, habang nag-iimpake ang pamilya para sa bakasyon ay nalaman ni Matthew na hindi sasama sa kanila ang kanyang misis sapagkat magbabakasyon umano siya ng mag-isa. Tinanong ni Matthew kung ano ang problema, at tugon ni Karen na gusto lang niyang mapag-isa muna ngayon. Bitbit ang kanya-kanya nilang problema sa kanilang mga asawa ay nagbakasyon ang magkaibigan dala ang mga dalaga nilang anak na sina Nicole at Jennifer. Habang nasa daan ay may gwapong binata na lumandi sa mga dalaga. Ang overprotective na si Victor ay sinabihan nito na umalis kung ayaw nitong sumabog ang kanyang ulo. Hindi nagtagal ay dumating sila sa napakagandang villa na mayroong magandang view sa lungsod. Kinabukasan ay ginising ni Matthew ang mga dalaga, at nang umalis siya ay inamin ni Jennifer kay Nicole na may crush siya dati sa ama ng kaibigan. Inamin naman ni Nicole na crush din niya ang ama ni Jennifer. Tumawag si Matthew kay Karen para kumustahin ang bakasyon nito. Tugon ng misis na masaya naman, at sa wakas ay may pagkakataon na siyang makapag-isip. Nang tanungin ni Matthew kung ano ang kailangan nitong pag-isipan ay tumahimik lang si Karen. Nang maglaon ay ipinakilala ni Victor si Matthew sa kanilang kapitbahay na si Eduardo, at habang pinag-uusapan nila si Karen ay sinabi ni Eduardo na ganito rin nawala sa kanya ang kanyang misis. Nag-alala rito si Matthew, ngunit nagawa siyang pasayahin ni Victor. Pagkatapos nito ay nagtungo ang magkaibigan sa dalampasigan upang hanapin ang kanilang mga anak. Dito ay napansin nila na walang saplot ang mga babae sapagkat ito ay isa palang topless na beach. Nang ngumiti sa kanila ang dalawang babae ay sinabi ni Victor na dapat nila itong kausapin. Giit ni Matthew na hindi niya kayang makipag-usap sa babaeng nakahubad, kaya payo ni Victor na mag-imagine na lang na nakadamit sila. Maya-maya ay natulala ang dalawa nang makita ang kanilang mga anak na wala ring saplot. Tumakbo ang mga dalaga patungo sa kanila habang yumuyugyug ang nakabilad nilang mga melon. Sinabihan sila ni Matthew na magbihis, ngunit tinukso sila ng mga ito at dinala sa tubig. Sa kalsada ay dumaan ang isang makulay na wedding parade. Pinakiusapan ng mga dalaga ang kanilang mga ama na sundan ito, at pagkatapos ay agad silang tumakbo upang makasali sa pagdiriwang. Samantala, tumungo ang mga ama sa malapit na bar kung saan napansin nilang nakangiti sa kanila ang dalawang babae. Sinabi ni Victor na kailangan nila itong samahan, ngunit tumanggi si Matthew at sinabing hindi siya pumunta sa Rio para mag-cheat.
Maya-maya ay napansin ni Victor ang isa pang babae na nagngangalang Isabella at nagpasya siyang lapitan ito. Bumalik si Matthew upang hanapin ang mga dalaga. Inanyayahan siya ni Jennifer na sumayaw, ngunit tumanggi si Matthew at sinabing maghihintay na lang siya sa gilid. Hinila siya ng dalaga para panoorin ang seremonya ng kasal. Masaya itong panoorin, subalit biglang naghubad ng damit ang mga tao at tumakbo sa tubig. Hinubad ni Jennifer ang kanyang saplot at tinulungan si Matthew na hubarin ang sa kanya, hinihimok ang matanda na sumabay sa kasiyahan. Sa kainitan ng sandali ay mapusok na hinalikan ni Jennifer ang ama ng kanyang best friend, hindi alam na nakatingin lang si Nicole sa malayo. Tumakbo si Jennifer sa isang liblib na lugar kung saan ay hiniling niya kay Matthew na sibakin siya nito. Sinubukan ng matanda na tumanggi, ngunit nang muli siyang halikan ni Jennifer ay tuluyan din siyang sumuko at biniyak ang dalaga. Abala si Victor kay Isabella kaya wala siyang kamuwang-muwang na binabayo ni best friend ang kanyang anak. Kinabukasan, habang nag-aahit si Matthew ay bigla siyang hinalikan ni Jennifer, dahilan para siya ay masugatan. Sinabi ng matanda na kailangan nilang kalimutan ang nangyari kagabi. Sumang-ayon dito si Jennifer basta't bibigyan muna siya nito ng goodbye kiss. Pumayag si Matthew na halikan siya ng kaunti, ngunit naging mainit na naman ang kanilang sandali. Maya-maya ay dumating ang dalaga para mag-almusal, di alam na may shaving cream siya sa mukha. Nang tanungin ng ama kung ano ito, tumugon ang dalaga na ito ay whipped cream lamang. Nang sumabay sa kanila si Matthew ay tinukso na naman siya ni Jennifer, dahilan para siya ay mabalisa. Nang gabing yun, habang naghahanda ng hapunan ay pinag-usapan ng mga lalaki ang kanilang mga anak. Ipinagmalaki ni Victor na hindi gumagamit si Jennifer ng birth control dahil meron silang deal na kakausapin muna niya ang ama bago siya magpasibak. Ang kaalamang ito ay labis na nagpawindang kay Matthew. Hindi sumabay si Nicole sa hapunan dahil meron siyang date. Habang kumakain ay hindi pa rin tumitigil si Jennifer sa panunukso sa best friend ng kanyang ama. Pagkatapos ng hapunan ay nagbigay ng toast si Victor para sa dalawang tao na pinakamamahal niya. Walang kamalay-malay na hinahaplos ng kanyang anak si Matthew. Sinabi ni Victor na makikipagkita siya kay Isabella, at nang pakiusapan niya ang kaibigan na bantayan ang kanyang anak ay labis na nag-alala si Matthew. Sinabi niya kay Jennifer na kung anuman ang meron sila ay kailangan ng tapusin, subalit hinila siya ng dalaga kaya napasubo na naman ang lanta niyang saging. Pagkatapos ng ilang rounds ay ibinahagi ni Jennifer na pangarap niya dating makasal kay Matthew. Sinabihan siya ng matanda na umalis na dahil darating na si Victor anumang oras. Tinanong ni Jennifer ang kanyang best friend kung galit ba ito sa kanya, at tugon ni Nicole na hindi siya ang kinasusuklaman nito, kundi ang kanyang ama. Tinanong niya kung sinabi ba ni Matthew na mahal siya nito, at nang sabihin ni Jennifer na hindi, ay tumugon ang kaibigan na masasanay rin siya. Kinabukasan ay pinuntahan ni Jennifer ang isang espiritista na nagsabi na kung gusto niyang mahalin siya ng isang lalaki ay dapat niyang ipasuot rito ang isang kwintas na may malaking pototoy. Nang maglaon sa beach ay pinaulanan ni Jennifer ng mga halik si Matthew at inilagay ang kwintas sa kanyang leeg, umaasang mamahalin siya nito. Hinimok niya ang matanda na aminin na kay Victor ang tungkol sa kanilang relasyon, at datapwat mahal na niya ang dalaga ay sinabi ni Matthew na dapat na talaga nilang itigil ito. Kinabukasan ay narinig ni Matthew ang pag-uusap nina Victor at Jennifer.
Inamin ng dalaga sa ama na isang lalaking may asawa ang nakauna sa kanya. Nag-alburuto sa galit si Victor at pinilit niya ang anak na sabihin ang pangalan ng lalaki. Sa takot ay dali-daling nag-impake si Matthew, subalit bago pa siya makaalis ay nakita siya ni Victor at pinakiusapan na tulungan siya nitong alamin kung sino ang bumiyak sa kanyang anak. Kinabukasan ay hiniling ni Victor kay Matthew na makipag-lunch kay Jennifer, umaasa na baka mag-open up ang dalaga sa pinagkakatiwalaan niyang uncle. Hindi makatanggi si Matthew sa kahilingan ng kaibigan kaya dinala niya si Jennifer sa isang lunch date, sinasabing ito ay bahagi lamang ng investigasyon. Ngunit sa halip na maayos ang lahat ay ibinigay ni Jennifer sa matanda ang kanyang larawan na walang saplot. Tinanggihan ito ni Matthew at ipinaalala niya na tapos na ang anumang meron sila. Gayunpaman, sinabi ni Jennifer na habang buhay niya itong mamahalin. Patuloy siyang pinipilit ni Matthew na maghanap ng lalaking kaedad niya. Dahil sa inis ay nagpasya si Jennifer na sundin ang kanyang payo at nakipag-date siya sa isang binatang Brazilian. Sinabi ni Matthew kay Victor na ayaw talagang ibunyag ni Jennifer ang pangalan ng kanyang lalaki. Sa tindi ng galit ay nanumpa si Victor na papatayin niya ang lalaki sa sandaling malaman niya kung sino ito. Nang gabing yun ay inihatid ng binata si Jennifer, ngunit nang halikan niya ito ay agad tumigil ang dalaga at pumasok sa loob. Maya-maya ay dumating din si Nicole mula sa isang date. Sinalubong siya ni Matthew na nag-aalala dahil palagi siyang late umuwi. Gayunpaman, kinumpronta siya ni Nicole at isiniwalat na alam niya ang tungkol sa kanila ni Jennifer. Isang araw, nakita ni Victor ang diary ni Jennifer at sinubukan itong basahin. Sinabihan siya ni Matthew na tumigil dahil ito ay personal na pag-aari ng dalaga, subalit hindi nagpapigil si Victor. Isinalaysay sa diary ang detalye ng mga ginawa nila ni Jennifer sa dalampasigan. Sa kabutihang palad ay hindi binanggit dito ang pangalan ni Matthew. Sinasabi dito na ang lalaki ay 43 taong gulang at may asul na mata, kaya agad nagsuot si Matthew ng salamin. Nang maglaon ay tinanong ni Victor si Nicole. Nagsinungaling ito na maraming lalaki si Jennifer, at isa umano rito ay ang singer sa club, dahilan para magselos si Matthew. Hinimok ni Nicole ang kaibigan na sabihin na sa ama ang totoo bago pa magkagulo ang lahat, ngunit tugon ni Jennifer na hindi mauunawaan ng kanyang ama ang pag-iibigan nila ni Matthew. Isang gabi ay nagpunta ang dalawang lalaki sa bar kung saan ay nakita nila ang singer na nakikipaglandian kay Jennifer. Kumbinsido si Victor na siya nga ang lalaki, kaya tumakbo ang ama sa entablado at binugbog ito. Tumigil lang siya nang sabihin ni Matthew na brown ang mata ng mang-aawit. Maya-maya ay niyaya sila ng kaibigan nilang si Eduardo na maghapunan sa kanyang restaurant. Dumating si Jennifer at nagpasya itong sabihin sa ama ang totoo. Gayunpaman, ang tiningnan ng dalaga ay si Eduardo, kaya inisip ni Victor na siya ang tumira sa anak niya. Tinanong ni Matthew kung bakit hindi sinabi ng dalaga ang totoo, at tugon ni Jennifer na siya ang dapat gumawa nito. Bago pa man bugbugin ni Victor ang kawawang si Eduardo ay nagpasya si Matthew na umamin na. Natigilan si Victor, at handa nang tanggapin ni Matthew ang kanyang suntok. Gayunpaman, tahimik lang na umupo si Victor, at pagkatapos ay mahinahon niyang tinanong kung paano ito nangyari. Tumabi si Matthew sa kanya at sinimulang isalaysay ang mga nangyari ng gabing yun. Nagmakaawa siya sa kaibigan na suntukin siya, ngunit tahimik lang na umalis si Victor.
Mula noon ay naging paranoid na ang ama, binabantayan niya kung gumagawa na naman ba sila ng milagro. Ngunit sa kabila ng kanyang pagmamatyag ay nagawa pa ring makatakas ng dalawa. Giit ni Matthew na sinabi na niya kay Victor ang lahat, gayunpaman ang kanilang relasyon ay dapat na talagang tumigil. Umiiyak itong tinanggap ng dalaga, subalit na alarma si Nicole nang makita sila mula sa bintana. Agad niyang tinawagan ang ina at pinakiusapan na puntahan sila dahil may masamang mangyayari sa kanyang ama. Kinabukasan ay nag-impake na si Victor, ngunit bago pa siya makaalis ay nagkaroon ulit sila ng pagtatalo ni Matthew na nauwi sa pisikal na away. Biglang dumating si Karen at sinabihan silang huminto. Ipinagtapat ni Matthew kay Karen ang tungkol sa relasyon nila ni Jennifer. Subalit lumala ang lahat nang malaman niyang may relasyon pala ang kanyang misis kay Victor. Labis na nagulat at nasaktan si Matthew. Naputol ang kanilang pagtatalo nang dumating si Nicole dala ang note na sinulat ni Jennifer. Ang kawawang dalaga ay nag-overdose sa pills dahil hindi niya kayang mabuhay nang wala si Matthew. Sa ospital ay nagkasundo rin sa wakas sina Victor at Matthew, ngunit saglit lang ito dahil natuklasan ni Victor na ang pills na ininom pala ni Jennifer ay birth control. Galit na kinumpronta ni Karen ang dalaga dahil sa mga ginawa nito. Umiiyak na nagsorry si Jennifer at nakiusap na huwag siya nitong kamuhian. Tumugon si Karen na hindi siya galit sa kanya, bagkus ay naiinggit lang. Sa bahay bakasyonan ay parehong hindi pinapasok nina Karen at Nicole si Matthew sa kanilang silid, at dahil walang choice ay napilitan siyang makisalo ng kama kay Victor. Muling nag-away ang dalawa hanggang sa pumasok ang kasambahay at nakita sila sa isang hindi kaaya-ayang posisyon. Kinabukasan ay dinala ni Jennifer ang bago niyang boyfriend, at tila ay naka-move on na ito kay Matthew. Nang maglaon ay tinanong niya ang matanda kung makakalimutan ba siya nito, at tugon ni Matthew na hindi kailanman. Tinapos na ni Karen ang namamagitan sa kanila ni Victor, at pagkatapos ay inimbitahan niya si Matthew na magbakasyon kasama siya para subukang ayusin ang kanilang relasyon. Sa huli ay humingi ng tawad si Matthew sa kanyang anak, at pagkatapos nito ay nagpaalam na siya kay Jennifer, tinutuldukan ang magulo nilang pag-iibigan sa pamamagitan ng isang handshake. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.